Isang good morning. Kumay tayo talbos mga guys. Talbos ng kamuti. At ang talbos ng alugbate.
Ang ba edit nito?
Meron si Missus Panda rin daw electric fan. Ito sa alugbate.
Mm.
Yan naman ang ulam natin ngayon.
Ano pala dito?
Ano yan?
Tinapay.
Sus, nahuli na. Timpla ka uli kape. Papunta mas sa gilid yung electric fan.
Na wala kami pasok bukas.
Paano mo nang maging may pasok si Biyernes ay Sabado?
Bado ba bukas? Biyernes bukas ah.
Ngayon ata yung Biyernes.
Tignan mo sa kalendaryo.
Seven yan.
Oh, tignan mo nga doon.
Seven nga yun.
Kaya nga tignan mo kung anong araw tumapat. Yun ang ibig ko sabihin.
Oh. Friday.
Ha?
Friday.
Ngayon? Ha?
Oh.
Friday ba?
Tuesday!
Sa Tuesday nga eh.
Friday tayo. Friday.
Tuesday, bawal ang pasok bukas.
Ito yung ano natin mga guys. Pero ito, wala kang kalaban dito sa ulam na to mga guys. Kaya nung high blood, high blood. Lalo na sariwa to bago kuha ni Missus galing sa mumunting hardin. Maliit lang yung tinaniman sa likod mga guys, pero araw-araw sila nakakakuha nito. Kaya lang, eh, sa mga hindi talaga sanay sa mga gitong ano, eh talaga ano, hindi talaga gustuhin to. Siguro kakain mga isang beses, tapos baboy naman, ibang ulam naman. Lalo na itong nandito sa tabi ko mga guys, oh, yan, ayaw ulam gulay niyan. Gusto niyan eh, prito lagi.
Uy, kumakain na.
Pag gulay eh, wala. Kaya lagi kong sinasabi, mag-aral mabuti kung ayaw kumain gulay para pag may pamilya na, hindi mahirapan yung pamilya kung anong ulam kasi kung may magandang trabaho, negosyo. Yan mga guys.
Talbos ng kamuti ang ating...
Hello, class.
Pero ihalo naman to sa isda mga guys. May isda na mga haluan natin dito. Tawa. Ganda ng alugbati, no? Yan.
Tuesday.
Kaya totoo talaga kasabihan na pag may itinanim, may aanihin.
May walang ano.
Yan. Hindi na, hindi na pupunta palengke para bumili ng talbos.
Eh, tingnan, tingnan mo yan kung tumaas yan ah.
Yung alin? Blood pressure o low pressure.
May gagawin tayo, class.
Simple ang paghimay lang to mga guys.
Number one. Sino ang mataba sa atin?
Shout out sa lahat ng mga viewers ko dyan mga guys. Sa lahat ng mga viewers ng Franciscocambaya. At sa lahat ng mga viewers ng Dragon Channel Vlog sa, sa YouTube channel. At sa Dragon Channel Vlog sa
Bandera.
Bato tayo kala ano.
Facebook page mga guys. Sa lahat ng viewers ng Franciscocambaya sa TikTok profile mga guys.
Ano?
Yan.
Oo.
Thank you very much sa inyong lahat sa walang sawa ninyong pagsubaybay sa ating mga ina-upload na videos.
Ay,
Uh, mga guys.
Susunod na lang.
At don't forget, so pray always. Lagi po tayo magdarasal mga guys, na naway patawarin tayo ng ating Diyos Ama sa ating mga kasalanang nagawa. Sapagkat ang tao ay hindi perfect. Hindi pwedeng sabihin ng isang nilalang na wala siyang kasalanan.
A B.
Yan mga guys. Kailangan lagi tayo magnilay-nilay.
one twenty-three na pa rin.
Gamitin kami tulog.
Okay, yun lang mga guys. Makita ko lang sa inyo kung anong ginagawa natin sa ara, sa umagang ito.
Ka.
Tapos tayo maghiwa ng kamyas
Ra. Ra.
para sa pagburo natin ng kamyas. Ito naman yung pangulam nating gulay na talbos ng kamote at saka talbos ng alugbati.
Ka. Cat.
Pero ihalo ng ihalo sa isda yan pag sabaw mga guys.
Cat. Cat.
What's up?